May kakaiba sa'yo. Tahimik ka lang. Hindi ka kailangan magsalita ng malakas. Hindi ka kailangang humirit para mapansin. Pero pag pumasok ka sa isang kwarto, parang bumagal ang oras. May mapapatingin, may mapapatigil. Hindi dahil sa suot mong branded, hindi dahil sa trending hairstyle, at lalong hindi dahil sa pabango mong amoy mango float. May aura ka, yung presence na hindi basta-basta gawa sa ganda o tikas. Hindi siya kayang i-edit sa filter. Hindi rin siya kayang gayahin ng kahit sinong tao sa TikTok. May lalim kang dala, tahimik pero buo. Simple pero may bigat. Para kang sinulatan ng panahon, pero hindi binura ng panahon. Mukha kang dumaan sa buhay, pero hindi ka dinurog ng buhay. At yan ang hindi maunawaan ng karamihan. Maraming nagtatanong, bakit parang hindi siya tumatanda? Anong sikreto niya? Anong iniinom niya? Collagen ba yan? Gluta? Time machine? Pero ang sagot, hindi mo mabibili. Hindi mo mahahanap sa mall. Hindi mo rin yan makukuha sa skin clinic na may nine ninety-nine promo tuwing weekend. Dahil ang sikreto mo ay pamumuhay. Wala kang ini-endorse na produkto. Pero ikaw mismo ang buhay na ebidensya na ang tunay na ganda ay nanggagaling sa loob. Sa disiplina, sa pagpigil ng sarili, sa tahimik na pakikibaka araw-araw, laban sa mga bagay na hindi naman kailangang patulan. Sa panahong halos lahat ay gustong magmukhang bata gamit ang panlabas, ikaw, pinipiling huwag tumanda sa loob. At dahil dyan, ito ang ihahayag natin ngayon, ang pitong sikretong dahilan kung bakit mukha kang mas bata kaysa sa edad mo, na hindi base sa arte, kundi sa tapang, hindi dahil sa vanity, kundi sa virtue. At ang ugat ng lahat ng ito ay ang pilosopiyang matagal nang umiiral, Stoicism. Kaya kung ikaw ay isa sa mga taong gusto, hindi lang tumanda ng maayos, kundi mamuhay ng may lalim, disiplina at inner peace, umupo ka, makinig ka. Dahil ang susunod na mga salita ay para sa iyo. One, kalma ka lang sa mga bagay na wala kang kontrol. Isa to sa pinakamalalim at pinakapraktikal na aral ng Stoicism. At sa totoo lang, ito rin ang pinakakakaiba sa iyo. Habang ang ibang tao ay abalang-abala sa pagkontrol ng lahat mula sa traffic light hanggang sa reaksyon ng ibang tao sa post nila, ikaw, tahimik lang, hindi ka nagpapanik, hindi ka nakikipagbunong braso sa tadhana. Kalma ka, hindi tamad, hindi pabaya, kundi matalino. Sabi nga ni Epictetus, gamitin mo ng maayos ang nasa kontrol mo at tanggapin ang natitira.
Madali sabihin pero pahirapan gawin. Isipin mo to, may tao sa harap mo, binusinahan mo na, pinagdasal mo na, pinagritual mo na. Ayaw pa rin umusad. Galit ka na, init na ng ulo mo. Pero tanong, may napala ka ba? Wala. May nasayang? Oo, oras, energy at minsan dignity. Yan ang ginagawa ng taong laging galit sa mga bagay na wala naman siyang kontrol. Parang lumalaban sa hangin, puyat na, pawis pa, talo pa rin. Pero ikaw, ikaw ay parang tubig. Hindi mo nilalabanan ang daloy, sinusundan mo ito, ngunit hindi ka nilulunod. Kahit mawalan ng kuryente, kahit umulan sa lakad, kahit may nag-comment ng pangit sa picture mo, hindi ka napapaaway, hindi ka nagwawala. Alam mong sayang lang. Bakit mo bibigyan ng renta ang stress sa isip mo kung hindi naman siya nagbabayad ng peace of mind? Yan ang hindi nauunawaan ng karamihan. Akala nila ang pagiging kalmado ay pagiging mahina. Pero sa totoo lang, ang taong marunong tumanggap ng hindi niya kontrol, yun ang tunay na malakas. Kasi kahit hindi pabor sa kanya ang mundo, hindi siya natatangay. Kahit bumaliktad ang araw, hindi siya basta sumusuko. Tahimik lang siya. Hindi dahil wala siyang pakialam, kundi dahil alam niya kung ano ang hindi niya dapat ikasira ng araw. At ang epekto, habang ang iba ay pinipiga ng stress araw-araw, ikaw ay parang hindi pinapansin ng wrinkles. Habang ang iba ay parang uling sa init ng galit, ikaw ay parang kandilang di nauupos. Hindi mo tinatakasan ang problema, pero hindi ka rin nagpapabiktima dito. Ginagawa mo ang kaya mong gawin at yung hindi mo nahawak, pinapalampas mo, pinapalaya mo. Kaya mukha kang bata, hindi dahil hindi ka tinamaan ng problema, kundi dahil hindi ka pinatigas ng gulo. Kalma ka, buo ka, at sa panahon ngayon, bihira ang ganyan. Two, hindi ka nagpapadala sa emosyon ng iba. Sa panahon ngayon, madaling maapektuhan. Isang comment lang online, buo na agad ang araw mo. Isang irap lang ng tao sa opisina, akala mo may vendetta na. Ang daming tao ngayon parang sponge. Higop dito, higop doon. Lahat ng inis ng mundo, sinisipsip nila, tapos pinipiga sa ibang tao. Pero ikaw, hindi ka sponge. Hindi ka ring wall. Isa kang salan. Marunong kang mag-filter. Alam mong hindi lahat ng emosyon sa paligid ay kailangan mong dalhin. Hindi mo trabaho ang solusyonan ang galit ng ibang tao. At lalong hindi mo obligasyon na maging reaksyonaryong makina na agad nagagalit pag may nangyaring mali. Sabi ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." Kapag ikaw ay minura, hindi ka agad nagre-react. Kapag ikaw ay hindi pinansin, hindi mo agad kinakausap ang pride mo. Kapag ikaw ay sinaktan ng salita, hindi mo agad pinapalitan ng mas masakit pa. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil matatag ka. Alam mong ang tunay na tapang ay hindi yung unang sumusuntok, kundi yung unang nakakontrol sa sarili. At totoo, minsan tinatawag kang cold. Minsan sasabihin nilang wala kang emosyon. Pero ang hindi nila alam, hindi ka man malamig, hindi ka rin sunugin. Tahimik kang nakatayo habang ang iba ay nag-aaway. Tahimik kang naglalakad habang ang iba ay nagnanaknak sa sama ng loob. Dahil alam mong emotions are temporary visitors. Papasok yan, pero kung hindi mo sila papakainin ng atensyon, lalabas din sila sa pintuan. At habang ang iba ay tumatanda sa kakaiyak, sa galit, sa comparison, sa drama, ikaw ay parang hindi tinatamaan ng panahon. Hindi ka iniiwasan ng oras, pero hindi ka rin inaagnas sa emosyon. Mukha kang bata hindi dahil wala kang nararamdaman, kundi dahil hindi mo hinayaang ikaw ay kainin ng damdamin ng iba. Kaya ikaw ngayon, presko, malinaw ang mata, banayad ang puso, at mayroong isang bagay na hindi kayang bilhin sa Botox o collagen. Kapayapaan ng loob. Dre, marunong kang tumawa sa sarili mong kamalian. Sa mundo ngayon, lahat gustong magmukhang perpekto, lahat curated, lahat dapat flawless. Isang pagkakamali lang, panic mode. Delete agad, edit agad, justify agad. Pero ikaw, pag nadapa ka, tumatawa ka. Hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil hindi mo kinakausap ang ego mo kada mali mo. Habang ang iba ay busy sa pagtatakip ng kahinaan, ikaw ay abalang natututo mula sa mga ito. Sabi nga ni Seneca, "A gem cannot be polished without friction, nor a man perfected without trials." Alam mong walang taong perpekto, at kung iiyak ka tuwing may pagkakamali, baka ubos na luha mo sa day two pa lang ng buhay mo. Kaya ikaw, sanay ka. Nagkamali, okay lang. Minsan nga, napapangiti ka pa. Kasi naiintindihan mo, ang pagkakamali ay hindi kahihiyan, kundi guro. Hindi siya dapat ikahiya, kundi yakapin. At kung kaya mong pagtawanan ang sarili mo, hindi ka basta-basta matitinag ng mundo. Ibang klase ka, kaibigan. Habang ang iba ay nagkaka-wrinkles sa kakapilit magmukhang tama palagi, ikaw ay mukhang mas bata dahil natutunan mong iwan ang bigat ng pride. Hindi mo pinipilit ang imahe ng pagiging palaging tama. Kasi alam mong mas mahalaga ang pagiging totoo kaysa sa pagiging perpekto. At sa totoo lang, yan ang mas nakaka-attract sa tao. Yung mga taong marunong tumawa sa sarili, pero hindi nagpapatawa ng buhay. Yung marunong maging magaan, pero hindi mababaw. Mukha kang bata kasi hindi mo dinadala sa mukha mo ang pagkukunwari. Wala kang time para sa image maintenance na paulit-ulit pinapaganda, pero sa loob, ubos na. Ikaw baliktad, hindi man flashy ang labas, pero panalo ang loob.
Kaya ikaw ngayon, simple lang, totoo, tumatanda pero hindi tumitigas. Namumuhay pero hindi napupundi. May sense of humor pero may lalim. At kung tanungin ka ng iba kung anong sikreto mo, baka mapangiti ka lang at sabihin, "Eh kasi, hindi ko masyadong sineryoso itong buhay, pero sineryoso ko yung pagdisiplina sa sarili." Four, hindi ka alipin ng instant gratification. Sa mundong lahat ay minamadali, lahat ay gusto ngayon na. Gusto mo ng pagkain, Food Panda. Gusto mo ng kilig, swipe right. Gusto mo ng pera, buy now, pay next life. Pero ikaw, tahimik kang nagtitiis. Tahimik kang nagpapaliban ng saya ngayon para sa mas malalim na tagumpay bukas. At diyan kitang-kita kung gaano ka kaibang klase. Sabi ni Seneca, "It is not the man who has too little, but the man who craves more that is poor." Habang ang iba ay hindi mapakali hanggat hindi nasusunod ang kagustuhan nila, ikaw ay kayang huminga. Kaya mong hintayin. Kaya mong sabihin, "Hindi muna ngayon." At habang ang iba ay unti-unting nauubos sa paghabol ng mabilisang ligaya, ikaw ay mas nagiging buo sa bawat pag-iwas mo sa tukso. Di ka bumibili ng gamit para lang may maipost. Di ka kumakapit sa relasyon para lang may karamay. Di ka nagpupuyat para lang sa dopamine hits ng social media validation. Kasi alam mo, ang tunay na ligaya ay hindi masarap lang ngayon, kundi tama, matino at makabuluhan sa dulo. Mukha kang mas bata dahil hindi ka laspag sa panghabambuhay na habulan ng more. Hindi ka kagat-agad sa offer ng mundo. Alam mong lahat ng bagay na minadali, madalas, yun din ang una mong pagsisisihan. May disiplina ka. At sa panahong ang disiplina ay parang endangered species na, ang meron ka ay hindi lang ganda ng loob, kundi ganda ng hinaharap. Dahil habang ang iba ay tumatanda sa kakahabol sa maling bagay, ikaw ay humihinog sa kahinahunan. At diyan nagmumula yung aura mong hindi matumbasan ng mamahaling cream. Yung freshness ng taong marunong maghintay, magtiis at magsakripisyo. Kaya ka mukhang mas bata. Hindi dahil hindi ka napapagod, kundi dahil pinipili mong hindi masunog para lang magningning agad. Vibe, tahimik kang gumagawa, hindi ka maingay sa ambisyon. Lahat gustong magtagumpay. Pero sa dami ng sumisigaw ng grind set online, parang mas malakas pa ang tunog kaysa sa mismong resulta. Lahat may hustle post, lahat may soon-to-be millionaire bio. Pero pag tiningnan mo sa personal, mas busy pa rin silang mag-post kaysa magbago. Ikaw, tahimik lang. Wala kang press release, wala kang daily announcement. Hindi mo sinasambit ang bawat hakbang mo, basta gumagalaw ka, kahit walang audience. Sabi ni Marcus Aurelius, "Do not waste what remains of your life in speculating about others. Be occupied then with what you really have to do." At yan ang di nila gets. Akala nila pag tahimik ka, wala kang ginagawa.
Pero ang totoo, tahimik ka kasi abala ka sa tunay na laban, yung laban sa sarili mo. Hindi mo kailangan ng palakpak para gumalaw. Hindi mo kailangan ng like para magsikap. Ang pinaghuhugutan mo ay hindi validation, kundi pananagutan. Tahimik kang gumigising ng maaga habang ang iba ay gising pa sa kakascroll. Tahimik kang nag-iipon habang ang iba ay busy sa flex. Tahimik kang lumalalim habang ang iba ay nagpapakitang shallow. At diyan ka nagiging hindi lang iba, kundi malalim. Hindi mo sinasabi kung saan ka papunta, pero pagdating mo roon, buong gulat silang magsasabing, "Ha? Nandiyan ka na pala?" Hindi dahil mabilis kang lumipad, kundi dahil hindi ka nag-aksaya ng oras sa pagsisigaw habang lumalakad. At ang epekto, mukha kang mas bata kasi hindi ka napagod kakapaliwanag sa mga hindi naman makikinig. Hindi ka tumanda sa pressure ng dapat ipakita ko agad. Hindi ka nasunog sa spotlight na hindi mo naman hiniling. Tahimik kang gumagawa, tahimik kang lumalago, at sa panahong lahat gustong ipagsigawan ang bawat galaw nila, ikaw yung kakaiba, ikaw yung misteryong gusto nilang maintindihan. Six, marunong kang tumanggap ng sakit, hindi ka iyakin, pero hindi ka rin bato. Marami ngayon, takot masaktan, ayaw mabigo, ayaw mapahiya, ayaw masaktan ang puso, ang ego, ang bank account. Kaya anong nangyayari? Kapag may problema, ayoko na. Kapag nabigo sa pag-ibig, saktan mo na ako physically, wag lang emotionally. Kapag hindi nakuha ang gusto, universe, bakit ako lagi? Pero ikaw, tahimik kang humihigop ng pait. Hindi mo tinatakbuhan ang sakit. Hindi ka rin nagpo-post ng pa-cryptic na quote na "I deserve better" habang ang background ay sad song sa TikTok. Tahimik ka, hindi dahil hindi ka nasasaktan, kundi dahil hindi mo ginagawang identity ang pagdurusa. Sabi ni Epictetus, "Difficulties are things that show what men are." At ikaw, kapag dumating ang sakit, di ka umiiwas, di ka umaarte, harap kung harap. Kung iniwan ka, hindi mo sinusumpa ang buong gender. Kung nadapa ka, hindi mo sinisisi ang sapatos. Kung hindi ka napili, hindi mo agad kinwestiyon ang buong pagkatao mo. Kasi alam mong ang sakit ay hindi lang para saktan ka, kundi para palalimin ka. Habang ang iba ay nanginginig sa harap ng problema, ikaw ay parang puno sa bagyo, kumakaway pero hindi natutumba. At kung mapansin mong may nagbago sa'yo sa gitna ng pagsubok, mas kalmado ka na. Mas konti ka nang sinasabi. Mas napapaisip ka bago mag-react. Abay, hindi yan depression, yan ang evolution. Yan ang epekto ng stoic na pananaw. Hindi sinisira ng sakit kundi sinasanay. Kaya mukha kang bata hindi dahil hindi ka dumaan sa hirap, kundi dahil hindi mo pinayagan ang hirap na iukit ang galit sa mukha mo. Oh, umiyak ka. Oh, nasaktan ka.
Pero hindi mo isinulat sa noo mo ang trauma. Ginawa mo yung sakit na baon, hindi para laging balikan, kundi para maging bigat sa dibdib na nagpapatibay sa loob. Tahimik kang matatag, tahimik pero mabigat ang lakas. At sa panahon ngayon, yan ang pambihira. Hindi ka iyakin, hindi ka rin bato. Isa kang mandirigmang marunong masaktan pero hindi nagpapatalo. Seven, hindi ka bitter sa mundo. Alam mo yung aura ng mga taong laging galit. Yung kahit walang ginagawa sa kanila, para bang may kinikimkim sa buong sangkatauhan. Yung pag-umaga pa lang, para na silang nanalo sa away, na sila lang ang sumali, ilang taon na silang ganon. Lagi silang may reklamo. Laging may kaaway. Laging may hinaing sa gobyerno, sa kapitbahay, sa pamilya, sa love life, sa ex, sa boss, sa langit. Pero ikaw, tahimik ka, hindi ka nangangaral, hindi ka rin naninisi. Hindi dahil wala kang pinagdaanan, kundi dahil hindi mo piniling maging biktima habang buhay. Sabi ni Marcus Aurelius, reject your sense of injury and the injury itself disappears. At ikaw, piniling mong hindi mangitlog ng sama ng loob. Piniling wag alagaan ang galit. Piniling wag paramihin ang hinaing. Kaya ka mukhang mas bata, hindi dahil hindi ka nasaktan, kundi dahil hindi mo pinili ang kapaitang iniwan ng sakit. Hindi ka naging mapaghusga kahit nasaktan ka. Di ka naging cynical kahit naloko ka. Di ka naging mapanira kahit siniraan ka. At sa mundong punong-puno ng bitterness disguised as real talk, ikaw ay isang tahimik na paalala na pwede palang mabuhay ng hindi mapait. Habang ang iba ay nagpapakanega sa lahat ng bagay, ikaw ay nagpapatawad, hindi dahil mahina ka, kundi dahil ayaw mong pasanin ang bigat ng galit habang buhay. Eh, hindi ka naniningil ng sorry. Hindi ka nagmamatigas para lang masabing tama ka. Alam mong may mga bagay talagang hindi mo kontrolado at yun ang sinukuan mo, hindi ang sarili mo. Kaya ka mukhang bata, hindi dahil walang iniwan sa'yo ang buhay, kundi dahil pinili mong bitawan ang hindi na dapat dalhin. Tahimik ka pero malinis ang loob. Tahimik ka pero puno ng pasensya. Tahimik ka pero hindi ka tumatanda sa poot. At sa dulo, yan ang sikreto. Hindi creams, hindi jeans, hindi skincare, kundi stoic na kalooban na marunong tumanggap, magpatawad at magpatuloy kahit walang nakakakita. Ang batang mukha ay hindi lang epekto ng genetics. Ito'y bunga ng disiplinang hindi pinagyayabang, ng katahimikang hindi pag-iwas, at ng pusong piniling magpatawad sa halip na magkimkim. Sabi nga ng mga Stoic, ang tunay na ganda ay hindi lang nakikita sa salamin, kundi sa kung paano mo dalhin ang sarili mo kahit sa pinakamasakit na araw. So, the next time may magtanong kung bakit parang hindi ka tumatanda, tumingin ka lang ng marahan, ngumiti ng konti, at sabihin mo sa isip mo, dahil pinili kong hindi sumabay sa gulo ng mundo. Kung gusto mo pang palalimin ang sarili sa ganitong klaseng pag-iisip, Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa Simple Pero Stoic. At panoorin mo rin ang iba ko pang videos na siguradong magpapatibay sa loob mo. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli nating pagkikita dito sa Simple Pero Stoic.